Hi, this is the Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
Yung mga baboy naman po namin na nandito sa weaning pen. Ayan, so two months na lang po yung hihintay namin para maibenta po yung mga yan. Ayan, so kumakain po sila. Kasi pag mga ganitong oras, mga eight o'clock, nagpapakain na po kami dito sa farm. Hmm, gaaway-away pa sila. O, dito rin sa kabila, ayan. Kamusta naman kayo? Ha? Kamusta ka? Hindi ka na kumain? Tapos ka na kumain? Ay, kaya pala eh, ubos na. Gusto niyo pa ba? Gusto niyo pang kumain? Ha? Ito naman po, itong weaning pen po namin dito. Ayan, so gagamitin din po namin to para mailagay yung mga ibang biik. Din nga lang po, marami pang sako, tsaka marami pang kalat dito <laughs> kasi hindi pa po namin naayos. Tsaka dito rin po, yung mga biik. Uh, pure large white po itong mga to. Yan po yung nanay nila. Pure large white din po yan. So, puro puti, di ba? Yung mga anak po kasi ni Tommy, eto na, malalaki na. Ayan, nasa weaning pen na po sila. Ito rin, pure large white. Puro puti. Yan, kumakain na si Mami Pig. O ano, nagutom ka, no? O, yung mga anak din niya, pure large white. Pang-gilt na namin itong mga to. Ito rin si Mami Pig. O, pure large white din po yung mga yan. Hala, nagkakagulo kayo. Kulang pa ba? Ayaw kasi nilang mag-share. Oh. Pag tapos na kayo, yung iba naman. Share, share. Palitan kayo. Ayan, nag-aaway na sila. Wait lang, magpapakain muna ako. Ay, saan na ba yung ano? Saan na yung pantakal? Wala dito. Tignan natin dito sa kabila.
Where is it? Saan naman nilagay ng asawa ko yung pantakal? Ako naman. Wala dito. Ayun. Pakain pa ako kasi bitin pa po sila. O, ito pa. Kain kayo. Mm. Okay. Tatakaw nyo ah. O kayo, kulang pa ba? Kuha ko ng feeds nyo. Wait lang. Oh. Pagkatapos ko naman magpakain dito, wawalisan ko tong mga feeds na kinalat nila dito sa baba. Hmm, ito pa. Kulang pa ba? Ay, kulang pa. Dagdagan natin. Wait lang ha. Kunin ko yung pantakal. Kulang pa yung kinakain nila. Dagdagan natin, ha? O, ayan. Huwag na kayo mag-away-away. Hala, itong isa, hinu... Itong isa, humiga na dito. Ayaw niya magpakain, oh. Mm-hmm. Dito po kasi sa building ng farrowing area at saka sa weaning pen po namin, dito po naka-assign yung asawa ko. So, siya po yung nagpapakain dito, naglilinis. Yan, so nagwawalis, lahat po all around po. Pag nandito rin po ako sa farm, so all around din po ako, ganun din po yung ginagawa ko. Papaligo din po ako sa mga baboy, papakain, tapos nililigpit ko na rin yung mga sako para hindi makalat. Kasi gusto ko maayos lahat, di ba? Tsaka malinis. Maganda tignan pag ganon. Yan. So mga kapigi, samahan nyo naman ako maglinis dito sa farm at magpakain sa mga baboy namin na gutom pa. Yan. So magagwantes muna ako. Para kahit hawakan ko yung baboy, okay lang.
Yan, so dito po sa farm, alam nyo, hindi ko na kailangan mag-workout kasi dito pa lang talaga pagpapawisan ako, lalo na pag naglinis ako. Tapos nagpaligo ako sa mga baboy, grabe, sobrang pawis ko po. Kaya nag-i-enjoy ako sa ganitong trabaho. Gumagalaw-galaw ka, <laughs> nakaka-tayo-tayo ka, nakakalakad, so ganun. Mas gusto ko lang yung ganitong trabaho. Yan, so tara, samahan niyo ako. Magwawalis muna ako ng mga kinainan nila kasi nalaglag yung mga feeds dito sa baba. So kailangan kong walisan. Yung mga poops na nahuhulog po dito sa baba. Ayan, so dinadakot namin yan. Hindi po namin yan sinasama sa pag-spray ng tubig kasi uh, maiipon. Tsaka mas mabaho, di ba, pag nababasa po yung mga poops. Kaya dry cleaning po kami dito. Ayan, so dadakutin ko po yan. Tapos ilalagay po namin yan sa likod para sunugin. And then pag nasunog at napuno na po doon, <laughs> dinadala na po namin yun sa bagong farm kasi ginagawa din po namin fertilizer. Tulad nito, ang daming feeds na nahuhulog sa baba. Kaya pag nababasa ito, hindi na po namin pinapakain. Kasi madumi na, di ba? <laughs> Tatapon ko na to. And then, after ko naman yan, magwalis. <laughs> Hindi naman po ako ng mga vitamins sa mga biik po namin. Ang gamit po pala namin vitamins is Vitamin Pro. Yan, so, so ito po yung ginagamit namin ha, na vitamins.
Ito, may instruction naman na nakalagay dito kung ilang grams at saka kung ilang galon yung paglalagay nyo ng vitamins, di ba? So, tulad namin, ito po yung gamit namin. Para mabigyan ko na ng vitamins yung mga biik. So, lagi po yan, ganyan yan. Pag tuwing umaga talaga, nagbibigay na kami ng vitamins sa kanila. Oo. Oh, yan. So, yung ibang biik po namin, kinulang pa ng vitamins kaya maglalagay pa ako ulit. Ayan. <laughs> Naubos na, di ba?
Ayan, so tapos na ako magpakain, maglinis, magwalis, magpainom ng, magpainom ng vitamin sa mga biik po namin. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!